Ito nga yung time na nanguha kami ng mga kakaibang tulya dito sa Bicol. Nakakatuwa nga mga mare dahil kaninang umaga lamang ay may tubig dito sa harap bahay nila Ate Jing, pero tingnan nyo naman ngayon at biglang nawala. Niyaya nga ako ni Ate Jing na manguha ng mga tulya dito sa harap bahay nila mga mare at syempre pumayag na nga rin ako dahil gusto ko nga rin itong ma-experience.
Kahit
Kahit na nga palagi nga kaming nangunguha ni Buyok dito sa isla ng mga tulya mga mare, eh kakaiba nga dito dahil sa putik mo nga ito kukuhanin.
medyo
Medyo nagigiyautan nga ako nung una mga mare dahil putik nga ito nga apakan ko, pero nung tumagal nga ay parang baliwala na lang.
no
Noong araw kasi nung mga bata pa nga sila Ate Jing ay marami nga daw silang nakukuha dito na iba't ibang klase ng tulya.
so
Sobrang namiss nga daw niya ang pagkuha nito mga mare at eto pati nga ako ay dinamay. Pero okay lang naman sa akin mga mare dahil ganitong mga gawain nga ang mga gustong gusto ko. Medyo madalang na nga ang tulya ngayon mga mare, unlike nga daw noong araw na napakarami.
Nagugulat
Gulat na nga lang ako sa mga nakukuha namin dahil bang lalaki nga tapos sa iba't ibang klase pa. Hindi ko nga alam kung anong klaseng nilalang itong nakuha ko mga mare, basta siya ay parang uod na medyo malaki at mataba.
Diyos
Ko mga mare, kahit nga kakaunti pa itong mga nakukuha namin ay tuwang-tuwa talaga ako dahil bago ko nga lang ito naranasan.
Ako nakuha. Ay, nakuha ko. Meron pa, isa pa, isa pa. Ah! Meron! Woo! May nakuha naman ako. O, tinan mo ang
Umahon na nga rin kami dyan dahil wala na rin talaga kaming makuha ni Ate Jing at medyo tumataas na nga rin ang tubig.
Sayang.
Kaya nga mga mare dahil magluluto sana kami nitong mga tulya, kaso nga lang ay kakaunti nga ang nakuha namin kaya sabi nga ni Papa Jun ay isasama na nga lang daw ito sa buttered garlic seafood na iluluto mamaya.
Pagkatapos
Tapos nga naming manguha ng tulya mga mare ay nagpahinga nga lang ako saglit dito sa ilalim nga ng puno ng siniguelas.
medyo
Medyo makulimlim nga ang langit kaya naman napagkakasarap nga magpahinga dito sa duyan.
Diyos ko.
Ko mga mare, napagkakasarap nga dito sa Bicol at parang ayaw ko na nga umuwi.
Paano
Ano ba naman mga mare, yung mga paborito ko nga pagkain katulad na lamang ng buko at mga seafoods ay unlimited mo nga makukuha dito for free.
kahit
Kahit saang lugar ka nga tumingin dito mga mare, eh napakarami talagang puno ng buko.
naggala
Gala-gala nga lang kami dito sa paligid mga mare at sa wakas ay nagpakita nga muli sa amin ang daragang magayon.
mula
Mula nga dito sa Barangay Tambungon, Bacacay, Albay ay ganito mo nga kalayo makikita ang Mayon Volcano.
pag
Uwi naman namin ng bahay mga mare ay naghahanda na pala ng hapunan si Papa Jun at si Mama Puring.
grabe
Sabi nga mga mare dahil sawa-sawa talaga kami dito sa mga seafoods.
nilubos
Lubos-lubos na talaga namin ang pagkain ng seafoods mga mare dahil dito nga sa amin sa isla ay ibang mahal nga ng mga ganitong pagkain.
na
Nakahuli nga rin sila ng malalaking hipon mga mare at ito nga isasama sa aming ilulutong seafoods kasama nga ng mga nakuha naming mga tulya.
na
Naku, i-comment nyo na nga lang sa comment section kung ano ba yung mga tawag dun sa mga napulot namin kanina sa dagat.
hindi
Hindi nga nasayang yung napulot namin sa dagat kanina dahil isinama nga ito sa pagpapakulo sa malalaking hipon at sa mga alimasag.
ito.
Ito nga yung mga binaon namin doon sa beach mga mare. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.